Panginoong Diyos, aming Ama, nagpapasalamat kami sa mga biyayang natanggap namin sa araw na ito. Salamat po sa patnubay, sa kalakasan, at sa mga oportunidad na dumating sa aming buhay. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Linisin mo po ang aming mga puso at isipan at gabayan mo po kami sa tamang landas. O aking Diyos, patuloy kaming lumalapit sa inyo na humihingi ng iyong awa. Kami po'y lumalapit na may kasamang pagsusumamo sa iyong tulong at proteksyon. Ilayo mo po kami sa kapahamakan, sa sakit at sa mga tukso ng demonyo. Naway lagi kaming manatiling tapat sa iyo, aming Diyos. O Hesu Kristo, aming Panginoon, Ikaw ang aming liwanag at kaligtasan. Pagkalooban mo po kami ng mapayapang pagtulog ngayong gabi. Naway maging ligtas ang aming tahanan at mga mahal sa buhay. Pagalingin mo po ang mga may sakit, alalayan ang mga nagdurusa at ipagkaloob ang aming mga pangangailangan. O Holy Spirit, Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo, sa inyo po kami nag-aalay ng aming mga sarili. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at kapanatagan ng loob. Naway lagi naming madama ang inyong presensya at pagmamahal. Jesus, aking Panginoon, gabayan mo po kami sa aming pagtulog. Bantayan mo po ang aming mga pangarap at bigyan kami ng mahimbing na pahinga. Naway magising kami bukas na puno ng lakas at sigla upang harapin ang bagong araw. Ama naming sumasalangit, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo po kami ipahintulot sa tukso at iadya mo po kami sa lahat ng masama. Tunay nga po na napakasarap isipin na mayroon kaming ama na nagbabantay sa amin nang higit pa sa ama namin dito sa lupa. Tunay nga po, Panginoon, napakasarap isipin ng aming amang nasa langit na nagmamahal sa amin ay pinakamakapangyarihan sa lahat at walang sino man na pwedeng gumapi sa inyo, aming Ama. Walang makakatalo sa inyo. Kaya nga kami ay ligtas sa iyong patnubay, ligtas sa iyong mapagpalang kamay. Kaya nga lagi na kami ay laging lumalapit sa iyo, sapagkat sa iyo ay may security, sa iyo ay may kaligtasan, sa iyo, Panginoon, ay may kanlungan, kanlungan, kandungan, pananggalang. Kayo po, Panginoon, ang aming tanggulan. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat na hindi mo tinitingnan ang lahat ng aming mga pagkukulang. Dahil sinabi mo na kung lalapit lang kami sa iyo, hindi mo kami itatakwil. Walang sino mang lumapit sa iyo na tinakwil mo. Kaya Panginoon, salamat, salamat. Napakabuti mong Diyos, napakabuti mong Ama. Salamat na nagpakilala ka sa amin sa pamamagitan ng iyong mga salita sa Biblia. Dahil dito nalaman namin na mayroon kaming Ama na malalapitan, isang Ama na laging nagmamahal, isang Ama na lagi lang naghihintay na kami ay lumapit, sapagkat siya ay punong-puno ng pagmamahal sa amin. Sa likod ng lahat ng aming mga pagkukulang, ikaw ay nandyan upang kami ay kalingain, upang kami ay proteksyonan, handugan ng mga bagay na kailangan namin. O Diyos, salamat na nasa sayo kami at walang makakaagaw sa amin sa iyong mga kamay at sa iyong pagmamahal. O Panginoong Diyos, dakila ka. Wala na kaming ibang paglilingkuran kundi ikaw lamang. Ikaw lamang ngayon at magpakailanman ang aming Diyos, ang aming Ama, ang aming kasama araw-araw, ang aming paglilingkuran, ang aming sasambahin at aming pupurihin. Salamat sa patuloy mong pag-iingat. Maging sa gabing ito, kami ay matutulog na mapayapa dahil alam namin ang mga anghel mo ay nakapalibot sa amin at ikaw ay kasama namin. Dakila ka, aming Diyos, aming tagapagligtas. Sa pangalan ni Jesus, Amen.